Isipin mo ito. Sa mismong sandaling ito, hawak mo ang kapangyarihang gawing tagumpay ang pinakamalalaking hamon sa iyong buhay. Pero paano nga ba? Ngayon susuriin natin ang puso ng Stoicism, isang sinaunang pilosopiya na sa loob ng maraming siglo ay tumulong sa mga tao na magtagumpay sa gitna ng kahirapan at makahanap ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Balikan mo ang isang pagkakataon kung kailan nasubok ang iyong pasensya o nayanig ang iyong kumpiyansa. Paano ka tumugon? Naging alipin ka ba ng iyong agarang emosyon? O pinili mong tumugon batay sa iyong mas malalim na pagpapahalaga at paninindigan? Dito namumukod tangi ang Stoicism na nagtuturo sa atin kung paano harapin ang mga pagsubok ng buhay ng may tapang, karunungan at kapanatagan. Sa pinakapuso nito, itinuturo ng Stoicism ang sining ng pagsasanay sa isipan upang tumugon imbes na basta-basta mag-react. Hindi lang ito tungkol sa pagpigil ng galit o pananatiling kalmado sa mahihirap na sitwasyon. Ito'y tungkol sa pagkakaroon ng malalim na kamalayan at pananatiling nakaangkla sa kasalukuyang sandali upang makalampas tayo sa pagtaas at pagbaba ng buhay ng may biyaya at layunin. Ang mga Stoic, mga praktikal na sinaunang pilosopo, ay naniwala na bagamat wala tayong kontrol sa mga nangyayari sa atin, may kapangyarihan tayong piliin kung paano natin ito uunawain at tutugunan. Ang kanilang mga aral ay humihimok sa atin na ituon ang pansin sa mga bagay na nasa loob ng ating kontrol at pakawalan ang pagkakabit sa mga panlabas na resulta. Sa halip ay umangkla sa mga desisyong batay sa katuwiran. Ang ganitong pananaw ang nagbibigay sa atin ng kakayahang huminto, magnilay at kumilos ng may pag-iisip, imbes na kumilos agad-agad dahil sa bugso ng damdamin. Bakit ito mahalaga? Dahil karamihan sa ating stress, panghihinayang at pagkadismaya ay nag-uugat sa agarang reaksyon natin sa sinasabi o ginagawa ng iba. Ngayon, isipin mo kung paano ang manatiling kalmado, nakasentro at mapanuri kahit pa ang mundo sa paligid mo ay magulo. Ang pagsasanay na ito ay hindi lamang nagpapalawak ng kapayapaan ng isipan, kundi tumutulong din upang ikaw ay maging mas epektibo, mahabagin at matatag. Mga katangiang may positibong epekto hindi lamang sa sarili, kundi pati na rin sa mga taong nasa paligid mo.
Sa ating paglalakbay ngayon, hihiram tayo mula sa modernong psikolohiya at pilosopiyang Stoic upang tuklasin ang mga praktikal na estratehiya sa paglinang ng mindfulness, maayos na pagpapahayag ng emosyon, at pagpapanatili ng malawak na pananaw. Sa pagtatapos nito, magkakaroon ka ng makapangyarihang hanay ng mga kasangkapan upang matutong huminto, magsuri at tumugon ng may karunungan sa kahit anong hamon na iharap ng buhay. Kaya't simulan natin ang paglalakbay na ito sa pamamagitan ng pag-aangkla sa sinaunang karunungan at paggamit ng lakas ng ating sariling isipan upang hubugin kung paano natin nararanasan ang mundo. Sa ating paglalakbay upang maunawaan ang diwa ng pagtugon sa halip na pag-react, pumapasok tayo sa isang larangan kung saan bawat isipin at kilos ay sinasadya, umaalingawngaw sa malalim na aral ng Stoicism. Ang mga Stoic, ang mga kagalang-galang na pantas mula sa sinaunang Gresya at Roma, ay may pananaw sa buhay na nananatiling kapaki-pakinabang at napapanahon sa mabilis na takbo ng ating makabagong mundo. Itinuro nila ang kahalagahan ng pagkakaroon ng kontrol sa sariling emosyon at reaksyon. Binibigyang diin na ang tunay na kapangyarihan ay nasa ating kakayahang pumili kung paano tayo tutugon sa anumang sitwasyon. Ngunit bakit napakahalaga ng paglinang sa kakayahang tumugon imbes na basta mag-react? Isipin mong ikaw ay nasa isang tensyosong pulong o kinakaharap ang isang personal na hamon. Karaniwan sa tao ang agad na mag-react, tinutulak ng biglaang bugso ng damdamin. Ngunit ang ganitong uri ng reaksyon, bagamat likas at nauunawaan, ay bihirang maging kapaki-pakinabang sa pangmatagalan. Maaari itong magpalala ng alitan, makasira ng ugnayan, at humantong sa mga pasiyang ating pagsisisihan. Dito pumapasok ang napakahalagang karunungan ng mga Stoic. Naniniwala sila sa pamumuhay ayon sa kalikasan at katuwiran. Isang pamumuhay na ginagabayan ng kabutihang asal at rasyonal na pag-iisip. Sa pagyakap sa pilosopiyang ito, natututo tayong obserbahan ang ating mga unang bugso ng damdamin. Suriin ang mga ito gamit ang isang kalmado at makatwirang isip at pumili ng mga hakbang na umaayon sa ating pinahahalagahan at layunin sa buhay. Ang pagtugon sa halip na pag-react ay nangangahulugang paglikha ng puwang sa tuwing may nakakairitang pangyayari, isang hakbang palayo upang pagmasdan hindi lamang ang panlabas na sitwasyon, kundi pati ang ating panloob na kalagayan.
Sa pagninilay na ito, nagkakaroon tayo ng pagkakataong pag-isipan ang iba't ibang maaring kahihinatnan at pumili ng tugon na balanse, makatuwiran at higit sa lahat, nasa loob ng ating kontrol. Ang pagsasabuhay ng ganitong stoic na pamamaraan ay hindi nangangahulugang pinipigil ang emosyon o nagkukunwaring wala ito. Sa halip, ito'y pag-amin sa ating damdamin, pag-unawa sa pinagmulan nito, at pagpapasya kung paano ito makaaapekto sa ating kilos. Sa ganitong paraan, nagkakaroon tayo ng kapangyarihang makipag-ugnayan sa mundo habang pinangangalagaan ang ating panloob na kapayapaan at integridad, anuman ang kalagayan. Ngunit higit pa sa pansariling kapanatagan ang benepisyo ng pagtugon sa halip na mag-react. Naapektuhan nito ang kalidad ng ating mga ugnayan, ang ating kakayahang mamuno, at ang ating tibay sa gitna ng mga pagsubok. Ang mga mapanlikhang tugon ay nagpapakita ng paggalang, empatya, at pag-unawa, mga katangiang nagbubunga ng mas malalim at makabuluhang pakikitungo. Ang paglalakbay tungo sa pagsasanay ng isipan para sa ganitong sinadyang pamumuhay ay nangangailangan ng higit pa sa mabuting layunin. Kailangan ito ng sinasadya at tuloy-tuloy na pagsisikap. Gaya ng mga itinuro ng mga Stoic, ang mga walang panahong aral na ito ay nagbibigay ng matibay na pundasyon sa paglinang ng isang isipang tumutugon, hindi basta-basta nagre-react. Nagsisimula tayo sa self-awareness o kamalayan sa sarili, isang batayang haligi ng pilosopiyang Stoic. Binibigyang diin ng mga Stoic ang introspeksyon at ang kahalagahan ng pag-unawa sa sariling mga iniisip at motibasyon. Sa kasalukuyang konteksto, nangangahulugan ito ng pagkakaroon ng matalas na kamalayan sa ating emosyon at isipan upang mas epektibo natin itong mapamahalaan. Kapag may kamalayan tayo sa ating nararamdaman at naiisip, nagkakaroon tayo ng kapangyarihang kilalanin ang bugso ng emosyon sa oras na ito'y lumitaw. At sa gayon, magkaroon tayo ng pagkakataong pumili ng mas mahinahon at mas may isip na landas. Mula rito, susunod nating pag-aaralan ang sining ng paghinto, isang simpleng gawain na lubos na makapangyarihan. Madalas pag-isipan ni Marcus Aurelius, ang Stoic na emperador, ang espasyo sa pagitan ng stimulus at response, ang puwang kung saan nakasalalay ang ating kalayaan at lakas, at kung saan tunay na nahahayag ang kahulugan ng mabuting pamumuhay.
Sa pamamagitan ng paglinang ng ugali ng paghinto, kahit na ilang segundo lamang, binibigyan natin ang ating sarili ng pagkakataong humarap mula sa ating mga agarang impulso. Ang pag-pause na ito ay maaring punan ng malalim na paghinga, isang sandali ng pagmumuni-muni, o isang maikling meditasyon. Sa loob ng espasyong ito, kinukonsulta natin ang ating panloob na Stoic. Tinatanong ang ating sarili kung anong kabutihang asal ang hinihingi ng sandaling ito at anong tugon ang naaayon sa ating pinakamataas na sarili. Isa pang mahalagang estratehiya ay ang pagbabago ng pananaw, isang teknik na ginamit ng mga Stoic upang mapanatili ang equanimity sa harap ng mga pagsubok. Kasama dito ang sinasadyang pagpili na tingnan ang isang sitwasyon mula sa ibang anggulo, isang pananaw na nagpapababa sa emosyonal nitong bigat at nagpapakita ng mga alternatibong paraan ng pagharap dito. Halimbawa, imbes na makita ang isang mahirap na sitwasyon sa trabaho bilang isang banta, maaari mo itong ituring bilang isang pagkakataon upang lumago at ipakita ang iyong tibay. Sa pamamagitan ng pagbabago ng ating panloob na naratibo, binabago natin ang ating emosyonal na tugon at binubuksan ang pinto sa mas konstruktibong aksyon. Bukod dito, ipinahayag ng mga Stoic ang kahalagahan ng pagtutok sa mga bagay na kaya nating kontrolin at pagpapalaya sa mga bagay na hindi natin kayang kontrolin. Ang pagsasabuhay ng prinsipyong ito ay nagtuturo sa atin na gamitin ang ating enerhiya ng matalino, tumutugon ng maingat sa ating mga pag-iisip at pag-uugali habang tinatanggap ang mga panlabas na pangyayari habang ito'y nangyayari. Hindi ito nangangahulugang pagiging passive o walang malasakit. Sa halip, ito ay tungkol sa pagkilala kung saan nakasalalay ang ating tunay na kapangyarihan at kumilos doon ng may layunin at integridad. Isang pangwakas na batayan ng mental na disiplina na ito ay ang pagsasanay ng patuloy na pagmumuni-muni at pagsasaayos. Ang mga Stoic ay nagsasagawa ng araw-araw na pagsusuri sa sarili, nire-review ang kanilang mga aksyon at tinatasa ang kanilang pag-unlad patungo sa kabutihang asal. Sa ating mga buhay, maaari nating tapusin ang bawat araw sa pamamagitan ng pagmumuni-muni sa ating mga tugon. Binibigyang pugay ang mga sandali kung kailan pinili natin ang masusing mga aksyon at natututo mula sa mga pagkakataon kung kailan tayo bumalik sa reaksyon.
Ang patuloy na prosesong ito ng pagsusuri sa sarili ay nagpapalago ng isang tumutugon na mindset at nagpo-promote ng karunungan at balanse na lubos na pinahahalagahan ng Stoicism. Sa pamamagitan ng pagsasama ng mga estratehiyang ito sa ating araw-araw na buhay, hindi lamang natin pinararangalan ang pamana ng mga Stoic, kundi binibigyan din natin ang ating sarili ng kapangyarihang mabuhay ng may higit na layunin, kapayapaan, at pagiging epektibo. Sa pamamagitan ng patuloy na pagsasanay, nagsisimula nating baguhin ang ating mga isipan. Ginagabayan ito patungo sa mga tugon na sumasalamin sa ating pinakamalalim na halaga at aspirasyon. Sa puso ng transformasyong ito ay ang mindfulness. Ang mindfulness ay ang pagsasanay ng paglinang ng malalim na kamalayan sa kasalukuyang sandali, pagmamasid sa ating mga pag-iisip, emosyon at sensasyon ng walang paghusga. Ito ay malapit na nauugnay sa layunin ng Stoic, na mamuhay ng may kamalayan at layunin, pagtangkilik sa kasalukuyan, ang tanging sandali kung saan tayo tunay na may kapangyarihang kumilos. Isang praktikal na paraan upang paunlarin ang mindfulness ay ang pagtuon ng atensyon, tulad ng meditasyong nakatutok sa paghinga. Sa simpleng pagmamasid ng ating paghinga at pagtukoy sa bawat paglanghap at pagbuga, pinapalakas natin ang ating kakayahang panatilihin ang atensyon at dahan-dahang ibalik ang ating focus kapag ito'y nalilihis. Hindi lamang ito isang kasangkapan para sa pagpapahinga, isang makapangyarihang pagsasanay ito para sa isipan, nagpapalakas ng ating kakayahang manatiling nakasentro at kalmado sa gitna ng mga abala at hamon ng buhay. Isa pang mahalagang pagsasanay ay ang mindful observation na maaring ilapat sa anumang pang-araw-araw na gawain, binabago ang mga ordinaryong sandali bilang mga pagkakataon para sa presensya at kamalayan. Ang mindfulness ay maaaring isagawa sa bawat aspeto ng buhay, kung ikaw man ay kumakain, naglalakad, o gumagawa ng mga simpleng gawain, sa pamamagitan ng pagiging ganap na kasangkot sa aktibidad at pagmamasid sa bawat detalye ng may pag-usisa at pagiging bukas. Hindi lamang nito pinapalalim ang kahulugan ng karanasan mismo, kundi pinapalakas din ang iyong kakayahang manatiling nakatutok at tumugon sa iba't ibang sitwasyon. Isang makapangyarihang teknik ng mindfulness ay ang body scan meditation na nagpapalago ng kamalayan at presensya sa ating katawan.
Sa pamamagitan ng masusing pagsuri sa iba't ibang bahagi ng katawan, binibigyan natin ang ating sarili ng mas malalim na koneksyon sa ating katawan at natututo tayong kilalanin at pakawalan ang mga naipon na tensyon at emosyon. Ang pagsasanay na ito ay sumasalamin sa diin ng Stoicism sa pagpapahalaga sa mga sensasyon ng katawan nang hindi pinapayagan na malabo ang ating makatwirang paghatol. Bukod pa rito, ang pagsasama ng mindfulness sa ating mga pakikisalamuha sa iba ay maaring magbago ng ating mga relasyon at komunikasyon. Sa pamamagitan ng pagiging ganap na naroroon sa mga iba, pakikinig ng maayos, at pagmamasid ng walang paghuhusga, pinapalago natin ang mas malalim na pag-unawa at koneksyon. Ito ay sumasalamin sa pagpapahalaga ng Stoic, sa empatiya, at ang pagkilala na ang iba tulad natin ay mga makatarungang nilalang na dumadaan sa kanilang sariling mga pagsubok. Ang pagyakap sa mga pagsasanay ng mindfulness ay nagdadala sa atin sa isang landas na matagal nang tinahak ng mga Stoic, isang landas ng kaliwanagan, kapayapaan, at pagiging epektibo sa ating mga aksyon. Habang pinapalago natin ang mindful presence, binibigyan natin ang ating sarili ng kakayahang tumugon sa mga hindi maiiwasang hamon ng buhay ng may biyaya, karunungan at kalmado na nagsisilbing halimbawa ng isang buhay na hinubog ng Stoic na pilosopiya. Ngayon magtutok tayo sa praktikal na aplikasyon ng mga pananaw na ito. Layuning magbuo ng isang pamumuhay kung saan ang maingat na pagtugon ay laging higit na nangingibabaw kaysa sa mga reaksyong impulsibo. Ang paglalakbay na ito ay hindi tungkol sa pagpapasupres ng mga likas na emosyon, kundi sa mas ganap na pakikilahok sa buhay, na sumasalamin sa Stoic na birtud ng pamumuhay ng may layunin at makatwiran. Upang tunay na maisabuhay ang mga prinsipyong ito, kailangan nating mag-develop ng mga pang-araw-araw na kasanayan na magpapatibay sa sining ng pagtugon. Isipin ang isang hamon, isang hindi pagkakasunduan sa trabaho o isang hindi inaasahang pagsubok. Ang likas na reaksyon ay maaaring ang pagka-frustrate o pagkadismaya, ngunit dito tinatawag tayo ng ating pagsasanay sa Stoicism na huminto, huminga at magmuni-muni. Ang pagtatanong sa ating sarili, ano kaya ang gagawin ng isang Stoic na pilosopo? Ay hindi tungkol sa pagtanggi sa emosyon, kundi sa pagbibigay ng espasyo para ang dahilan ang maggabay sa ating tugon.
Hindi natin inaalis ang mga emosyon. Kinikilala natin ang mga ito, nauunawaan ang pinagmulan, at pinipili natin na dumaan dito ng malinaw at kalmado. Sa praktikal na paraan, maaring magpasya itong maglakad sandali bago tumugon sa isang provokasyong mensahe o suriin ang mas malalim na dahilan ng emosyonal na tensyon sa isang salungatan. Naghahanap ng pananaw kaysa mag-react agad sa ibabaw na inis. Tuwing pinipili natin na tumugon kaysa mag-react, pinapalakas natin ang isang ugali ng maingat na pakikisalamuha sa mga hamon ng buhay, pinapalago ang tibay, nagpapalakas ng emosyonal na katalinuhan, at pinapalago ang isang mas grounded at mapayapang kalagayan ng pagiging. Higit pa rito, ang pagsasama ng pamamaraang ito sa iyong pang-araw-araw na mga gawain ay nagpapalakas ng epekto nito. Simula ng bawat araw ng isang sandali ng pagmumuni, itinakda ang iyong mga layunin at paalalahanan ang iyong sarili sa iyong pangako na tumugon ng maingat sa bawat sitwasyon. Maglaan ng oras para magjournal upang suriin ang iyong mga tugon. Ipagdiwang ang iyong mga tagumpay at tuklasin ang mga pagkakataon para sa pag-unlad. Yakapin ang isang mindset ng patuloy na pagkatuto at pag-aangkop, kinikilala na bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang magsanay at palalimin ang iyong mastery ng pagtugon kaysa sa reaksyon. Sa pamamagitan ng pagtahak sa landas na ito, hindi mo lamang inaampon ang isang pamamaraan para sa pagbabawas ng stress o pamamahala ng salungatan. Niyayakap mo ang isang paraan ng pamumuhay na nakaugat sa Stoic na paghahangad ng birtud at karunungan. Pinipili mong mamuhay ng may layunin, itinutugma ang iyong mga aksyon sa iyong pinakamataas na mga ideal, at sa paggawa nito, nakakatulong ka sa pagbuo ng isang mas makatarungan, maawain, at tumutugon na mundo. Ang paglalakbay mula reaksyon patungo sa pagtugon ay nagiging isang pagbabago na nag-aanyaya ng mas malalim na pakikisalamuha sa ating mga panloob na sarili at sa mundong nakapaligid sa atin. Ito ay isang landas na sinunod ng mga Stoic ng may sipag, at sa kanilang walang panahong karunungan na gumagabay sa atin, tayo rin ay maaaring mag-navigate sa mga komplikasyon ng buhay ng may biyaya, pagkapayapa at malinaw na rasyonalidad na isinasabuhay ang tunay na espiritu ng Stoicism sa ating makabagong panahon.
Ang puso ng paggalugad na ito ay hindi lamang tungkol sa pamamahala ng ating mga reaksyon ng paisa-isa, kundi tungkol sa pag-aangkop ng isang maingat at maalalahaning pamamahala sa mismong tela ng ating buhay. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa mga prinsipyo ng Stoic, pagtutok sa kung ano ang nasa ating kontrol, pagkilos ng may dahilan, at paghahangad patungo sa birtud. Binibigyan natin ang ating sarili ng kakayahang harapin ang mga hamon ng buhay ng may tibay at layunin. Ang landas na ito na hango sa Stoic ay hinihikayat tayo na makita ang bawat sandali, maliit man o malaki, bilang isang pagkakataon upang isabuhay ang mga birtud ng karunungan, tapang, katarungan at pagpipigil sa sarili. Tuwing pinipili natin na tumugon kaysa mag-react, hindi lamang natin pinapalakas ang ating sariling kabutihan, kundi nakakatulong din tayo sa pagpapalakas ng mga tao sa ating paligid. Tandaan, ang paglalakbay patungo sa mastery ng pagtugon kaysa reaksyon ay isang panghabang buhay na proseso, isang proseso ng pagmumuni, pagpapino, at paglago. Tulad ng mga Stoic, kinakailangan nating linangin ang disiplina ng pagsusuri sa sarili, palaging nire-review ang ating progreso at ina-adjust ang ating landas kung kinakailangan. Ang patuloy na pangako na ito ay hindi lamang nagdadala sa atin sa ating ideal na sarili, kundi lumikha rin ng ripple effect na humuhubog sa ating mga relasyon, komunidad, at ang mas malawak na tapestry ng buhay. Habang papalapit tayo sa pagtatapos ng paglalakbay na ito, tandaan, ang bawat sandali ay isang pagpili, isang pagkakataon upang isabuhay ang kalmado, tibay, at karunungan ng Stoicism. Sa malawak na tela ng buhay, ang iyong mga tugon ay mga sinulid ng karakter, hinabi ng may layunin at pagsintensya. Ngayon habang nagpapaalam tayo, iniimbitahan kita na ipagpatuloy ang iyong paggalugad. Tingnan ang screen para sa mga suhestyon ng mga video na mas malalim na tatalakay sa sining ng pamumuhay ng matalino at maayos. Salamat sa pagsama sa amin sa Stoic Journal at sa pagyakap sa landas ng maingat na pagtugon kaysa sa impulsibong reaksyon. Naway mapagyaman ang iyong paglalakbay na puno ng kaliwanagan, birtud at kapayapaan.